Good morning mga katupe. Andito na naman po tayo. Muli na naman tayo magbablog ngayong araw na ito sa aking uh, pakikibaka sa trabaho kong itong Lalamove Rider. For today's vlog, ayan, samahan niyo ako sa aking vlog kung saan man po ako mapapadpad ngayon at kung magkano ang kikitain natin ngayong araw na ito. So tara mga katupi, let's go! Road trip to the moon, zoom zoom!
Okay, larga na naman po tayo. Tayo naman ay uh, babiyahe na naman ulit tayo. Ngayon hindi ko alam kung saan ako rorota. Kung ano yung madadampot ko na booking ngayon, doon ako rorota. Sana makakakuha ko ng ano, maganda-gandang biyahe.
Ayun mga katupi, nandito na tayo sa unang uh, pick up point natin. So dito natin kukunin yung uh, unang pick up ko dito sa may uh, Brewery Court. So hintay lang po natin yung uh, package na i-deliver po natin doon sa Wood Cafe sa Los Baños. At ito na nga po yung uh, na-pick up ko, isang kahon at apat na maliliit na kahon. So yun, let's go mga katupi. Ayan, larga na po tayo. Papunta na po tayong Los Baños ngayon. Wala nang intro-intro ito. Rat-rat na. Let's go, go! Ayan mga katupi, tara na. Bibilisan na natin to para may deliver na natin kagad ang mga unang pick up na deliver na dadalhin ko ngayon at para makapunta tayo sa iba pang mga lokasyon na ating mapipick up na pick up point. Let's go!
Iyan mga katupi, ang ganda ng uh, Los Baños. Makikita nyo kung puro kabundukan ang makikita nyo dito sa tinatahak ko ngayon. At ito na nga pala ang boundary ng Los Baños mga kapap. Ayan, sama-sama na po dito. Dito nyo po matatagpuan ang lahat ng uh, klase ng resorts. Pwede kayong mag-arkila dito mga kapap. Ayun mga kapap, nandito na po tayo sa unang drop natin dito sa Wood Cafe sa, sa uh, Los Baños. So na-drop ko na po yung unang package. So ngayon ay maghanap naman tayo ng panibagong book mga kapap. Ayun mga kapap, nakakuha na po tayo ng pangalawang booking. So dito ko siya pipick upin sa may Pansol naman mga kapap. So hinahanap ko na lang po yung uh, location pin uh, ng uh, pagpipick upan ko. So ito na nga, kailangan natin si Waze. Waze, ituro mo naman sa akin ng tama at kung saan ko pipick upin yung uh, booking na nakuha ko ngayon, please.
Huwag ka mag-alala Pop to P, ituturo sa'yo ang location ng checks mo. S T, pick up point ng book.
Uy, grabe ka, Waze. Ba't, ba't sinasabi mo may babae ako, may chicks ako? Wala akong chicks, oh. Mamaya malaman ng mga viewers ko na may, may chicks ako, pero wala akong chicks, ha.
Joke lang naman Pop Top, ba't ka tense dyan?
Uy, grabe ka naman, Waze. Hindi ako tense. Nag-ano lang ako, baka mamaya maniwala yung mga viewers ko na may chicks ako.
Ah okay, sorry na Pop Top. Charot L N G O, ito tayo idol, nasa pick up na tayo.
Pasaway ka talaga, Waze. Tingnan mo, tawa tuloy mga mga hulapit ko. Ayun, nandito na tayo sa pick up point. So, may pipick upin na dito. So, ito na nga, nakuha ko na yung uh, pangalawang booking. Ito ay uh, dadalhin ko naman po ito sa Santa Rosa, mga kapap. So, tara, let's go. Pasensya na kayo sa Waze ko, mga kapap, ha. Masyadong madaldal yan, mga kapap. Hindi lang sa mga lokasyon ako pinapahamak niya, mga pap, pati sa mga bitawan, mga bibig niyan. Tirahin ko yan mamaya, pap. So, yun, let's go mga kapap. Tara, ratata tayo. Papunta tayong Santa Rosa ngayon mga kapap. So, nandito tayo ngayon sa Los Baños. Papunta tayo ng Santa Rosa. So, Waze, huwag ka naman makulit dyan, Waze, ha. Ihatid mo ako sa second drop natin. Ayun, may nakasama, may naka-encounter ako dito nga kaparehas ko rin, Lalamove. Eh, huminto muna ako para makipag, uh, kwentuhan sandali sa kanya at tingin ng mga iba pa mga technique, mga tips baka kasi mukha siyang uh, veteran sa rider ng Lalamove. At yun nga mga pa, pinag, uh, pinag-uusapan naman yung mga booking dito sa area na minsan na walang makuhang booking, may makuha man, minsan madalas cancel pa yung nakukuha. Minsan nakakalagas din ng gasolina. May mga client talaga kami dito na minsan walang konsiderasyon sa aming mga rider. Pagka magbubook sila, pagka magka-cancel sila, wala sila. Dahil nga bago ako, madalas minsan na Kahit naka-accept na tayo ng booking na angkop sa ating uh, ruta, kaso hindi natin nakukuha kasi minsan nakukuha ng mga ibang uh, mga rider din sa Lalamove. At ngayon nga mga kapap, uh, ayun, uh, kaiwalay na kami ng una ko nakita nga Lalamove. So ngayon, uh, diretso na naman tayo, diretso lang po tayo sa ating uh, biyahe. Papunta na kasi tayo ng ano ngayon eh. Uh, yung kaninang Santa Rosa na drop off ko na yun. So ngayon papunta naman po tayo ng uh, Alfonso, Cavite. So yung pangatlong pick up point ko po ito. So doon na, doon po ang ruta ko ngayon, sa Alfonso tsaka sa Indang. So ayun, may nakakasabay din ako dito mga kapap, mga katulad ko, mga Lalamove rider. So itong binabaybay ko ngayon, papunta na ito ng ano, ng uh, Alfonso. So ngayon, nandito ako ngayon sa may Silang. Nasa Silang ako ngayon, so medyo mat- mabagal ang uh, daloy ng ano ngayon, medyo matraffic konti. So anong oras na? Mag-aalas tres pasado na yata. Uh, hindi pa ako nakakarating sa pangatlo kong uh, drop point. So ayan, uh, medyo mabagal ang takbo ko ngayon mga kapap. So kakailanganin natin ulit ngayon si Waze. Waze, bahala ka na sa akin Waze. Huwag mo naman akong iligaw Waze. Sana ituro mo sa akin lahat ang uh, sakto at tamang daan para dalhin mo naman ako Waze sa ano, sa hindi traffic na daan. Pero wag naman sa kabundukan Waze ha. Baka dalhin mo naman ako sa kabundukan.
Top, wag ka ma-worry, ililigaw kita. Ulit, isti ituturo ko ang tamang daan sa'yo.
Kita mo talaga to si Waze. Talagang uh, hindi ko maintindihan to kung uh, professional ba ito. Na, nakukuha pa niya akong uh, biro-biroin. Umayos kay uh, Waze ha.
Joke lang idol, charot L N G. Sorry Ido, wag ka na magalit idol.
Okay, sige, sige na, sige na. Basta ituro mo sa akin yung uh, daan na Waze.
Question गर्नु क्या?
Hindi naman ako magagalit sa'yo. Love na love kita eh. Love you, Waze.
Okay idol, I love you din.
So, ayun mga katupi, uh, ginabi na tayo sa ating uh, pang-apat na pick-up point. So, dito ko pipick upin ngayon sa may... Uh, so, galing na tayo ng Indang, na-deliver na natin yung package. Hindi ko na nabidyoan mga kapap kasi uh, nalubat ako kanya. So, ngayon, uh, pang-apat na po na pick up point ko ito dito sa may uh, uh, Gentrias sa Cavite po ito. So, ayun, medyo madilim na po tayo. I-pick up tayo doon sa mga ano mga kapap, ang pipick upin natin doon na product ayo sa mga ano, sa mga ano tawag dito, yung braid, yung braid, yung uh, uso ngayon na parang sigarilyo. So, yun, let's go. Yun, thank you so much kay Wiz kanina. Uh, inatid niya ako sa tamang uh, drop off. So, pahingin muna natin siya at baka pagalitan siya ng kanyang uh, amo sa kanyang uh, pag, uh, pag-guide sa app. So, nandito na tayo mga kapap. So, ayun mga papa, ayun, masyadong mahaba ng aking videos. So, ayo, ako po ay uh, nagpapasalamat po sa lahat po ng mga tumatangkilik at nanonood ng aking mga vlog, Tupi Vlog ay ko. So, ako po ay uh, larga na. So, hindi ko na na-videoan yung pag-pick up ko sa mga pick up point kasi uh, uh, isang cellphone lang kasi ginagamit. So, ngayon na, uh, padiretso na ako ng ano, mga kapap. Babalik ako ng Los Baños saka sa sa Bay Laguna. So, yun. Kung ano yung uh, up, uh, start ng uh, pag-pick up ko Los Baños, sa Los Baños din pala ako babagsak ulit. So, yun, sobrang gabi na. So, yun. Hanggang dito na lang po ang aking uh, for, for today's vlog ngayong uh, araw na ito, buong maghapon. So mamaya uh, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung kinita ko ngayong araw na ito. Let's go! So yun po ang kinita ko mga katupi sa araw na ito. Uh, ang kabuuan is uh, one thousand five hundred less three hundred para po sa gas, less top up para naman po sa commission ni Lalamove. So two hundred. At ang natira po sa akin is one thousand. Pero hindi lang po yun kasi may mga tip din na akong natanggap kanya. So yun, napunta yun sa pagkain ko kanina. So yun po. Yun po ang kinita ko sa araw na ito. So hindi pare-parehas. May araw na matumal, meron din na araw na okay naman. So yun na, uh, medyo okay yung kinita ko ngayon. Kaya lang inabot ako ng uh, gabi. So ayun guys, mga katupi. So hanggang dito na lang po ang aking uh, aking mga ginagawa. Yun, hanggang dito na po. Salamat po mga kapaps. See you and peace out. Bye-bye.